Ikinasa ng Ministry of Transportation and Communications B A R M ang tatlong araw na Project Procurement Management Plan or P P M P workshop para sa isang maayos at tuloy-tuloy na operasyon pagdating ng twenty twenty-six. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Jen Garcia.
Sa layunin na maging mas maayos at tuloy-tuloy ang operasyon pagdating ng twenty twenty-six, isinagawa ng Ministry of Transportation and Communications o M O T C ang tatlong araw na workshop on Project Procurement Management Plan Preparation mula November twenty-six hanggang November twenty-eight, twenty twenty-five sa Paragon Hotel, Cotabato City. Pinangunahan ang aktibidad ng Procurement Division sa pamumuno ni Attorney Bay Sandra Sandialan na naglayong palawakin ang kaalaman at kasanayan ng mga procurement focal persons ng ministeryo. Tampok sa workshop ang serye ng leksyon, teknikal na talakayan at hands-on exercises hinggil sa mga batayang prinsipyo at praktikal na aplikasyon ng P P M P. Iprinisenta rin ng mga kawani ang kanilang output at nagkaroon ng open forum kung saan nabigyan ng pagkakataon ng mga empleyado na magtanong at linawin ang mga isyong may kinalaman sa procurement. Ayon sa M O T C, ang naturang pagsasanay ay mahalaga upang matiyak ang mas maayos na pagpapatupad ng mga operasyon habang pinatitibay ang transparency at accountability sa proseso ng procurement. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.